Guys, papitas po tayo ng papaya. Yan o.
Payag yo.
Hindi, hindi natin kinuha na nun yan eh. Kaya? Guys, papaya. Lalaki na ng mga ano, aratilis. Tapos ito sa tabi natin, kalamansi. Kukunin natin mamaya yung pwede ng bunga. Good morning! Ayan na. Ayan. Pitas-pitas ng papaya. Pang tinola. Ito muna. Ilapag muna natin. Ayan o. Naabot lang guys kasi kwanto. Dwarf papaya. Uh, Red Lady. Pagka pinalaki mo to, pwede mong pahinugin. Pero dahil wala pa tayong kasamang nagbabantay, eh, uh, kunin na natin as green papaya. Pang tinola, atsara, pang laoya. Kaya? Kunin mo lahat yung kan. Ah, huwag mo unahin dyan sa harap mo para hindi ka makan. Ma matidtidan. Sakto tata. Hanggang makuan ti dagta. Ay guys, oh, meron po kaming um, naikon dito na later on itatanim natin. Gusto niyo po ng aratilis? Yun oh. Nandito po sila oh. Tatago lang sila dyan. Da. Akin na?
Nagdagsan mo na.
Hawakan ko na?
Ha?
Hawakan ko na. Iikon ko doon, ilagay ko doon.
Nagdagsan mo na.
Magbaga ah. Talagaan mala ko.
Ay.
<laughs> Ulan na! Okay, saglit. Guys, ito muna. Mamaya. Ah. Ah. Lubit. Yeah. Ayun, kapal nun no. Banda nun no, yung ulap. Guys, lalaki ng papaya oh.
At uh, dadagdagan natin ulit ang tatanim natin. May mar meron pa dito oh. Ito yung pinakamababa na nakita ko guys. Yan oh. Akwan lang siya. Two and a half feet. May bunga na. Kasi ito po, uh, pruning natin nun, pruning. Pruning tayo nun. Actually, pwede na itong dalawa. <laughs> Kakatuwa, no? Yan po. Papaya! Ito masarap sa laoya. Kaya lalo na pagka bagong katay yung kan mo, ulam mo. Oh. Baka makalimutan mo ang pangalan mo. Yan po dito sa baba, nakapag-araro na tayo. Pagpa-araro na. Sana maulanan na itong kanta. Itong mga saging na ano, subwal. Tutuyot na. Yan po yung ilog. Ito naman po, itong mangga natin na to is uh, kanto, Golden Queen. Golden Queen Mango. So mag uh, na rin to, magwa one year na rin. Yan po. Tapos yun naman, um, Katimon Mango. Okay na po. So yan, hanggang dito muna guys. At uh, uwi na kami. Dahil baka madatnan tayo ng ulan dito. God bless po, mabait na lahat mga kaagri. See you sa ating next video. Salamat po. Bunga natin eh.